Madilim eh.
Yan po mga katiksay.
Nadali mo na yata yung dalag.
Oh, Bob, hindi ko lang alam kung ito yung nanay. Mga katiksay, nakatama po tayo ng isda. Kasi marami po mga, mga fingerlings ng dalag dito.
Bakit pa lumalabas?
Kung kailang nawala yung araw, doon lumabas.
Nakita ko yung pako.
Ayan po, kukunin ko po, no?
Nakita.
Hmm.
Wala, madilim eh.
Yan po mga katiksay.
Nadali mo na yata yung dalag.
Oh, Bob, hindi ko lang alam kung ito yung nanay. Nung nawala yung araw, doon siya lumutang eh. Ah, malaki nga.
Malaki.
Malaki, Bob. <laughs> Malaki, malaki. Hinahin nga to.
Tingnan mo kung may tama. Kung may tama yan yung tinamaan ko kahapon.
Ah, oh, Bob, tingnan ko.
Wala. Ay, maliit.
Ay, oo. Hindi pa ito yung nanay, no?
Maliit pala yung tinama, nakuha mo.
Maliit yung mga anak niya eh.
Ha?
Maliit yung mga anak niya.
Walang tama. Tingnan mo. Wala, walang tama, no?
Wala, Bob.
Ah, wala.
Oo.
May tama?
Wala.
Ay, hindi yan.
Iba to.
Malaki yun.
Oo.
Hindi, malaki yun. Malaki yung tinamaan ko kahapon.
Ayan mga katiksay, buena mano natin. Pwede pwede na.
Baka yun yung nandoon.
Ayan, ayan po yung mga kasama natin sa spot.
Ayan, oh.
Si Tatay, Tatay June, si Papa Jose. Ayan.
Sayang yun. Papunta doon, papunta doon, oh.
Nagwawala. Ayun na, papunta na doon, oh. Ayan, bumalik. Malalim lang kinaroroonan ng ano, nanay. Pero nakikita ko siya eh. Mapayat ano?
Sayang. O ba?
Payat no?
Binabantayan niya yung na an anak niya eh.
Ha?
Binabantayan niya ata.
Yung isa malaki. Isa malaki yun.
Oo, yun nandun oh. Mga katiksay oh. Hmm. Yun ang haba niya, isang cooler.